At dahil nga nag-advance ako ng aking birthday celebration, pumunta ang aking mga kumpare at classmate nung high school. At salamat sa kanila at sila ay nakarating. At uh, kami tumagay ng konti. Ayan. At nagpapasalamat ako sa kanila at pinaunlakan nila ang aking imbitasyon. At kahit konti ang aming handa ay kami nagkasalo-salo at nakatagay ng konti.
Meron kaming uh, ano dito, oh, konting ulam at kanin.
At sa araw mismo ng aking kaarawan ay kami nagsalo-salo lang ng pamilya sa konting handa na uh, simpleng salo-salo lang ng pananghalian. At medyo nga tayo ay nalasing ng konti kaya hindi na tayo nakapag-blow ng uh, candle sa ating cake. At uh, ayan, itong araw mismo ng aking kaarawan ay may natira pang konti. So ayan, yun nga ating uh, hinipa ng kandila.
Yay! Happy birthday! Bella? Okay. Kaya na.
Gusto mo dito ka?
Medyo may handa din naman tayo nung i-advance ko ang aking uh, birthday celebration. Pero ito nga mismong araw ng aking uh, birthday ay ito na lang ang aming uh, pinagsaluhan. Dahil uh, nasusuya na rin sila sa mga karne. Kaya sabi niya, mag-ano lang tayo. Ito na lang mga parang boodle fight. So ganyan lang kasimple ang uh, ating uh, pagdiriwang ng mismong kaarawan ng aking birthday.
Gemma, ni David.
Yung ano.
Ay, dito yan. Hmm?
Ayan, dito na. Kami yung mami mo. Hmm. Hello.
Ha?
Gusto ako punta ng bago.
Ay, walang sausawan.
Hmm, gano'n.
Hmm?
Suka. May bagoong sana, kaya ano. Nagawa pa ako.
Malakas ang ulan siguro sa Maynila.
Sarap ng talong na inihaw yun, no? Yung isa.
Mm-hmm.
Sarap ng ano? Tilapia. Hmm.
Pa-fast forward. Sarap Arlet na lumpia.
Ito lahat ng ano? Yung David.
Lahat na pareho yung Gemma.
Mm.
Hmm. Hmm, parang konti sa sawon dito.
At medyo mas ginanahan nga tayong kumain itong araw na to dahil siyempre walang inom, walang alak, so kain lang talaga. Kaya na-enjoy natin ang mga ulam na ganito kasama ang ating pamilya. Actually, yung mga anak ko nandyan lang naman sa gilid-gilid, ayaw nila na kumuha sila ng pagkain nila tapos umupo na lang sa, alam nyo na, habang nanonood ng T V, ganyan ang style nila. Kaya hinahayaan ko lang sila. Pero kami mag-asawa dyan nakaupo sa table, uh, kumakain niya.
Ang talong daw ay nasa balat ng sustansya eh. Ngunit naman yun.
Napakasarap kumain ng ganito mga idol, yung inihaw na isda, tapos mga nilagang okra, talong. Uh, samahan pa natin din, may konti naman tayong lumpia. Uh, simple lang pero talagang gaganahan ka at uh, ito talaga yung gusto ko din na ano, pagkain. Tapos nakakamay pa. Sos, ang sarap. Talagang uh, feel na feel mo yung pagkain.
Dahil birthday ko, kakainin ko siyang buong tilapia.
Hmm. Parang kalahati ang kinuha mo.
Kalahati nga eh.
Ayan. Bitin yung kamatis.
Minsan matipid din naman tayo mag-ulam. Uh, medyo malakas lang din tayo sa kanin. Kasi tayo, ugali natin mga Pilipino talaga ang hindi uubra ng walang kanin. Pero talagang sa akin, matipid talaga ako mag-ulam. Basta sa akin, eh, napapalakas yung kanin. Kaya lang ngayon, binabawas-bawasan na natin kasi nga medyo malakas din ang kanin makapagpataba. Tapos yun nga yung ating mga blood sugar eh, minsan tumataas.
Mo muna yan. Tutuloy.
Fast forward mo lang.
Diba nga tuloy?
Tapos ka na ba? Huh?
Hindi pa, sige lang. Kaya mo lang.
Sarap ng talong, in fairness.
Hmm.
Kaso hindi ko na nakain, delikado.
Hindi naman ano yan. Yung inihaw lang na ano, mas masarap.
Hindi, dahil na ako makain kanin. Sarap pag may kanin.
O, di ba mga idol, ang dami na nating nakain. So mga idol, paki-subscribe naman ang aking uh, channel, Tito Amarc T V, ng aking uh, YouTube channel. Uh, please uh, subscribe at uh, para madagdagan naman yung aking mga subscriber. Maraming maraming salamat mga idol. Kasi ano tayo eh, wala pa tayong ano, hindi pa tayo namomonetize dito sa YouTube. Medyo matagal-tagal na rin. Kaya lang hindi ako nakakapag-concentrate mag-upload. So, pa-subscribe na lang po uh, sa mga medyo nakaka luwag-luwag dyan. Pa-subscribe na lang po at uh, thank you, thank you. Thank you in advance.
Tawag na ng budol ah. Yung dalawa.
Paplato pa ako. <laughs>
Uh, muli po mga idol, uh, paki-subscribe po naman ang aking channel, Tito Amarc T V. At uh, sana po ay mas makasubscribe kayo at madagdagan naman ang aking subscriber at nang makagraduate na rin. Kasi kaya kailangan pa natin mag one thousand subscriber para ma-monetize.